Magandang araw po sa inyo lahat mga kabayan. Matapos nga malagpasan ng buong mundo ang hamon ng COVID-19, mahigit 2 taon na ang nakakalipas at eto nga't may bagong lumabas na naman na bagong variant ng COVID, ang tinatawag na FLiRT subvariant. Maigting nga ang gagawin na pag-screen ng Bureau of Quarantine para sa mga OFW na manggagaling sa may mga mataas na case ng FLiRT subvariant. At para nga sa detalye, panoorin natin ang video na to.
Abiso po sa mga galing sa abroad, paiigtingin pa ang screening kung mula sa mga bansang may kaso ng FLiRT subvariant ng COVID-19. At nakatutok si Mariz Umali.
Sa ilang galing abroad, asahan ang pinaigting na pag-screen ng Bureau of Quarantine kung galing kayo sa mga bansa kung saan may mga kaso ng COVID-19 FLiRT subvariant. Bahagi yan ng utos na heightened alert sa lahat ng Bureau of Quarantine stations na nasa mga ports of entry tulad ng mga paliparan at pantalan. Dapat ding kompletuhin ng mga biyahero ang mga health questionnaire sa etravel application. Pag-iingat ito ngayong kumakalat ang FLiRT variant sa mundo, bagamat wala pa umanong dahilan para maalarma.
Tayo po ay nagmamatyag para sa pagpasok kung meron man ng ating KP2 and KP3 COVID variants. Mild po sila. Hindi ho problema yan at kayang-kaya ng ating sistema.
Ayon sa mga eksperto, galing ang FLiRT variant sa JN.1 subvariant na unang nadiskubre noong huling bahagi ng 2023 at siya rin daw dahilan para sa pagtaas ng kaso ng impeksyon ngayong unang bahagi ng taon. Kasunod nito, pinapayuhan ang publiko na sundin pa rin ang mga basic health measures gaya ng madalas na paghuhugas ng kamay, pagtakip sa bibig, pag inuubo o bumabahing, pag-iwas sa matataong lugar at lalo na sa mga taong may flu-like symptoms. Inaabisuhan naman ang mga magkakaroon ng sintomas ng COVID-19 na mag-isolate muna sa bahay. Sa mga may anumang alalahanin, maaaring kontakin ang DOH sa 02-8651-7800 o 894-COVID.
At para nga sa mga OFW manggagaling sa mga bansang may mataas na cases ng FLiRT subvariant, ay sana po ay mag-ingat tayo at huwag muna tayo masyado makasalamuha o pumunta sa maraming tao para po makaiwas tayo sa bagong COVID variant na to. At para po sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi po kayong updated sa mga balitang OFW na may kinalaman sa ating mga nagtatrabaho abroad. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.